Kayo ho yung nakita namin ni Angela sa gubat. Naalala niyo pa ho ba ako? Daan lang ho. Eh, Nay, nawawala rin ho kami eh. Baka pwede niyong ituro sa amin yung daan.
Halika kayo, halika kayo. Magkaduktong ang buhay ninyong dalawa. Ang pag-ibig at kamatayan.
Teka, anong ginagawa niyo rito?
Matagal na akong nagmamasid sa inyong dalawa ni Angela.
Naalala mo ba yung lola na nakilala natin sa Mount Kanlaon?
Oh, nandito ba siya?
Nakita ko kasi siya kanina eh. Sinabihan niya ako na pwede ka raw mawala sa akin.
Kay Angela lang ho kayo nagpapakita.
Dahil sa kanya ko binigay ang pagkakataon upang umulit ang oras para makasama ka.
Sinabihan kasi ako na matanda na hindi na uulit ang lahat at last chance ko na yun para iligtas ka.
Pasensya ka na, love, ha? Hindi ko pa rin talaga maproseso paano mangyayari yung time loop na yun.
Gulong-gulo rin ako nun. Pero huwag na natin isipin yun ang importante. Buhay ka. Kasama na tayo ulit.
Pero paano mo nagawa yun? Paulit-ulit mo ako nakitang namamatay. Paano mo nakaya?
Hindi ako bumitaw. Inisip ko na magkakasama ulit tayo. Sinabi ko sa sarili ko na hindi dito matatapos ang pagsasama nating dalawa. Kaya kahit gaano kahirap at gaano kasakit, tiniis ko lahat yun para sa'yo.
Totoo nga yung time loop na sinasabi niya.
Makinig ka. Magiging malala pa ang sitwasyon ninyong mag-asawa. Pero may pagkakataon ka para mabago ang lahat.
Sandali ho, bibigyan niyo ba ako ng pagkakataon ibalik ang oras? Sakto po, kailangan namin yan ngayon.
Mas kailangan niyong paghandaan ng matinding galit na magdudulot ng hinagpis sa inyong dalawa.
May parating pa hong pagsubok. Sino ho ba yung galit sa amin?